Masaya ako para sa inyo, Francis. Ingatan mo to, ah. Ingatan mo si Tata. Alagaan mo siya. Huwag na huwag mo siyang sasaktan.
Pangako, John Paul. Iingatan ko si Tata sa buong buhay ko. Mamahalin ko siya habang buhay.
John Paul, anak, okay ka lang? Ha?
Opo, Ma. Well, now, you don't need Francis. Dahil ikaw na ang eredera ng mga Palma. Ikaw pa rin ang nagwagi. Ngayon, kung hindi ka pa kumbinsido, come here. Look. Nag-withdraw ko ng konti dun sa perang dineposito ni Sir Gov sa account mo. Konti lang to. Kumpara dun sa perang mamanahin mo bilang eredera ng mga Palma. Do you know that I used to just dream about this? Yung mahiga sa pera. And it's happening now, Venice. At hindi lang basta milyones. Kung hindi pati negosyo, ari-arian, <laughs> at lahat ng ito, mapapasa iyo na. Soon, Venice. At syempre, sa akin din.